Aba!
Sa kalugmok. Yan. Ganito po kahirap yung dinadaanan namin dito. Yan. Mamaya! <laughs> Naku, babanggain na ako nito.
Ha? Tama naman, tangga, no? Para mahilang yung sixty.
Sasabi ba si Amit eh?
Oh,
Oh, oh, Grillo. Bakit pakuntang daw
Bebo, bara. Bara. Dito ngayon mag-aatag ng bago-bago.
Oh, yan na, tutukod na, tutukod na.
Op, op, op! Masama pag binablog talaga ito.
Oo, oh, hindi.
Huwag hindi, huwag hindi video eh.
Natingin sa camera eh. Huwag kang titingin sa camera. Diretso lang.
Aba!
Babalik pa ito ah.
Lusong gorilyo. Dini ako. Sa may hila.
Hey!
Bah!
Aba! Dito ito. Dito na natapos.
<laughs> Igihin mo.
Video, video. Oh, pahirap mo ng daan, oh.
Naku, talaga, talaga pating mahirap ito. <laughs>
Ayun mo, babara na.
Tukod nga pala ang dusi.
Tukod nga ito dito. Pagalingan na lang dito magbalik ko tayo.
Aba, babalik pa.
Hey! Bandulas. Hey!
Ano, tutulok natin. Mamaya, gorilyo ha, baka naman ako yak-yakin mo.
Baka hindi, hindi dito nahatag ng konti, hindi. Hey!
Oh, ano na yan?
Aba!
Sa kalugmok. Yan. Ganito po kahirap yung dinadaanan namin dito. Yan.
Oh, Grillo.
Mamaya! <laughs> Naku, babanggain na ako nito.
Oh, Grillo. Oh. Wala sa mo, baka
Huh. Ang umil atin. Hey!
Ito na nga pala binabayaran dito. Itong lusong na ito.
Wala. Kapit hindi.
Ay, kabayo.
Tigilin mo.
Hey!
<laughs>
Hindi na lang agad.
Yan nga po, babanggain ako.
Ah!
Ito pa, batuhan.
Hey! Aba! Hey!
Tukod na pare unahan, oh. Nakatukod yata.
Oo.
Ganda na, para ka naman.
Hey!
Nonoy, dapat pala humila ka din.
Hey! Ah!
Ang ganda na nga pala dito.
Hindi na mahirap, hindi ito.
Aba!
Gi, igi, babawit. Naku po.
Hindi nahihirapan ako.
Hey!
Wala na ito pag ganito na ang daan.
Patalino na lang ng kabayo. Hey!
Oh.
Ah, maganda, maganda pumunta yung harangan. Ha? Ano ba? Dito pa sa loob.
Nga naghapay si Badas kay.
Dito yung nahulog.
Hey!
Ay, tatalas ng bato. Dito, dito nahulog.
Pero ulo yung kay Balo eh.
Dini po, dini.
Hindi yan.
Aring area nga ari, dini oh. Yun yung mga bakat ng piraso.
Wala nga sa mga mga puting mo.
Why, why? Why?
Aba, nasa pa ako nasa kaliwa.
Wow, ay may parangas yan.
Dito, tinaabangan sa baba.
Ano ba ito? Parang hindi na mundo ah.
Ba, saan ang daan diyan? Nawala na. Tayo mga tropa, abangan natin dito sa kabila. Gubat.
Aba! Hey! Ha! Malalalim na ah.
Lumalim ano.
Hey! Dapat mahaba itong dosi. Kaya nga dose.
Mahaba talaga pare ang dose. Mas mahaba kaysa sa Gis.
Oo, oo, oo.
Yan pa. Baluitan.
Ang real.
Parang steering.
Ay.
May kabit ang guide bar.
Parang train. Hey!
Kaya talaga natin. Ito pa tayo.
Oh.
Oo, tukod.
Hey!
Mahaba talaga doon.
Mahaba talaga ang dose.
Hey! Ilalakad na lang, nakabangka pa.
Dito siguro yung ayos lang ang maghila.
Ayan o, laki, walang hila.
Ay, ba kalay?
Power sula ang dala.
Hey! Aba!
Pahuli na anak.
Ibig sabihin pare, pag nakalampas na dito, kwarta na.
Baka.
Hindi ba? Wala pang bayad.
Basta may bayad. <laughs>
Oo.
Ayun.
Pag binayadan.
Nakalusot.
Kaabutan, bayad na yan.
Eh!
Makakabali yata ako sa gapo.
Hey! Naya, pare ko eh.
Ha?
Pare kinaya eh.
Ate.
Hmm. May lang pala kulay.
Ay, papalakulin na pala noon.
Balik tayo siya sa pulido.
Ay, bubu. Nagbubutas yun.
Hey! Ba napahapit man nun. Baba.
Hmm, lusot.
Bo Burger.
Hey! Double patis yun.
Ha? Huli ang anak.
Sa huli lang ito at ito'y
One, two,
kargahan laang.
one, two,
Pero kung hindi uminit, ay di ang ganda. Ah, hindi mo lang. Ganda ng araw ka pumawa, nakatandaan dito.
Mukhang magpakarehit.
Sabi ko pa na rin sila.
Ayos na, nakalampas na sa mahirap.
Tubig naman.
Tubig naman. Malalim ba pare?
Ito lang, laki ano ay.
Hindi kaya maabot yung mga power saw.
Ah, abutin ngayon.
Abot ngayon.
Lubog daw power sa lubog.
Hindi abot, labog lang.
Mapapasan ang power saw.
Abot nga, hindi lalo sa ano ay.
Mapapasan pagsakay. Yon, ayos na. Insurance na. Patway na.